Sa mundong puno ng inaasahan at pangangailangan, hindi maiiwasan na malunod tayo sa mga responsibilidad. Ang trabaho, pamilya, kaibigan, lahat ay may hinihingi sa atin. Pero sa gitna ng lahat ng ito, may isang mahalagang tanong. Sino ang tunay na nag-aalaga sa atin? Maraming tao ang umaasa na may darating upang iligtas sila, isang kaibigan, isang mahal sa buhay, o kahit isang pagkakataon na babago sa kanilang kapalaran. Pero sa pilosopiya ng Stoicism, isa lang ang malinaw: ikaw ang may pananagutan sa sarili mo. Walang ibang tao ang may ganap na kontrol sa iyong kapakanan, sa iyong emosyon, o sa iyong kinabukasan, kundi ikaw lang. Ayon kay Epictetus, walang sino man ang may kapangyarihan sa iyo maliban kung ibibigay mo ito sa kanila. Ibig sabihin, kung aasa ka sa iba para sa iyong kaginhawaan, kasiyahan o direksyon sa buhay, ibinibigay mo sa kanila ang kapangyarihang dapat ay nasa iyo. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo, kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, sino ang gagawa nito para sa iyo? Ang Stoicism ay isang sinaunang pilosopiya na nagtuturo ng self-control, rational thinking, at pagtanggap sa mga bagay na hindi natin makokontrol. Sa madaling salita, ito ay isang paraan ng pamumuhay na nagtutulak sa atin na ituon ang pansin sa ating mga reaksyon, paniniwala at desisyon sa halip na magpaapekto sa mga panlabas na bagay na wala tayong kapangyarihang baguhin. Isipin mo ito, sa bawat araw, may mga sitwasyong hindi natin hawak, ang lagay ng panahon, ang opinyon ng ibang tao, ang mga pagsubok sa buhay. Ngunit ayon sa Stoicism, hindi ang mga pangyayaring ito ang nagpapahirap sa atin, kundi ang ating reaksyon sa mga ito. Ang Stoic philosophy ay hindi lang isang ideya. Ito ay isinabuhay ng ilan sa pinakamatatag na tao sa kasaysayan. Si Marcus Aurelius, isang Romanong emperador, ay hindi hinayaan na sirain siya ng bigat ng kanyang tungkulin. Sa kabila ng digmaan, trahedya at pagkakanulo, isinulat niya sa Meditations ang mga aral ng Stoicism upang gabayan ang kanyang isipan at espiritu. Si Seneca, isang tanyag na pilosopo at tagapayo ng emperador, ay itinuro ang halaga ng inner peace at self-discipline na kahit nasa gitna tayo ng magulong mundo, kaya nating piliin ang kapayapaan sa ating kalooban. At si Epictetus, na ipinanganak bilang alipin ngunit naging isa sa pinakadakilang Stoic thinker, ay nagpahayag ng isang mahalagang prinsipyo. Hindi ang nangyayari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumutugon dito. Sa kanilang buhay, Makikita natin ang isang malinaw na mensahe. Ang tunay na lakas ay hindi nanggagaling sa iba. Ito ay nagmumula sa loob natin. At kung hindi natin kayang pangalagaan ang ating sarili, paano natin haharapin ang mga hamon ng buhay? Sa Stoicism, may isang pangunahing prinsipyo na dapat nating tandaan. Ikaw lang ang may kontrol sa sarili mo. Maaaring hindi natin makontrol ang opinyon ng ibang tao, ang takbo ng ekonomiya o ang mga hindi inaasahang pagsubok sa buhay. Ngunit may isang bagay na laging nasa kamay natin, ang ating sariling aksyon, emosyon at desisyon. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Ibig sabihin, ang tunay na lakas ay hindi nakukuha mula sa kontrol sa iba, kundi sa kontrol sa sarili. Kapag natutunan mong pangalagaan ang sarili mong pag-iisip at damdamin, wala nang panlabas na puwersa ang makakapagpabagsak sa iyo. Self-discipline at mental toughness. Sa mata ng isang Stoic, ang kahinaan ay nagmumula sa pagiging alipin ng sariling emosyon. Ang isang taong hindi kayang kontrolin ang kanyang sarili ay madaling matangay ng galit, takot o pagkabalisa. Kaya nga sa Stoicism, ang tunay na kalakasan ay nagmumula sa loob, sa pagpapatibay ng disiplina at mental toughness. Isipin mo ang isang Stoic warrior, hindi siya umaasa sa awa o tulong ng iba. Kapag dumating ang laban, hindi siya umaasang ililigtas siya ng kanyang kakampi. Sa halip, handa siyang harapin ang buhay ng may tapang, determinasyon at paninindigan, ang pagsasakripisyo para sa long-term growth. Sa modernong mundo, madalas nating isipin na ang pag-aalaga sa sarili ay tungkol lang sa pisikal na aspeto, tamang pagkain, ehersisyo at pahinga. Pero sa Stoicism, higit pa rito. Ang mental at emotional well-being ay kasing halaga rin ng pisikal na kalusugan. Isipin mo ang isang Stoic leader, hindi niya hinahayaan na magulo ang kanyang isipan ng walang saysay na stress o emosyonal na drama. Alam niya na kung pababayaan niya ang sarili niyang kalusugan, pisikal man o mental, hindi niya magagampanan ang kanyang tungkulin ng maayos. Kaya pinangangalagaan niya ang sarili, hindi lang para sa sarili niyang kapakanan, kundi para rin sa mga taong umaasa sa kanya. Tanggapin na ikaw ang may responsibilidad sa iyong buhay. Sa Stoicism, walang puwang ang pag-asa sa iba para pangalagaan ang sarili. Ang tunay na Stoic ay nauunawaan na ang kaligayahan, tagumpay at kapayapaan ay hindi nakasalalay sa labas ng sarili, kundi sa loob. Kung nais mong lumakas sa isip, katawan at espiritu, ikaw mismo ang dapat kumilos. Gumawa ng personal na routine para sa self-improvement.
Maaring ito ay simpleng disiplina tulad ng maagang paggising, pag-eehersisyo, pagbabasa o pagmumuni-muni sa sarili. Hindi mo kailangang maghintay ng tamang pagkakataon o inspirasyon. Ang aksyon mismo ang magdadala ng pagbabago. Sa huli, walang ibang gagawa nito para sa iyo. Ang tanong ay, handa ka bang akuin ang responsibilidad na ito? Tanggalin ang pagtutok sa hindi mo makokontrol. Isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ang pagtanggap na hindi lahat ng bagay ay kaya mong baguhin. Hindi mo makokontrol ang sinasabi ng iba, ang pag-uugali nila, o ang mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay. Ngunit palagi mong makokontrol kung paano ka tutugon. Halimbawa, kung may taong hindi nakikita ang halaga mo, hindi iyon dahilan upang pabayaan mo ang sarili mo. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi dapat nakabatay sa opinyon ng iba. Ang tunay na halaga mo ay nasa kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, hindi sa kung paano ka nakikita ng iba. Kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na wala sa iyong kontrol, mas makakaramdam ka ng kapayapaan. Ituon ang iyong pansin sa kung ano ang magagawa mo ngayon, sa sarili mong mga desisyon at sa sarili mong pag-unlad. Gamitin ang Memento Mori upang maging mas responsable. Ang Memento Mori ay isang konseptong Stoic na nangangahulugang alalahanin mong ikaw ay mamamatay. Sa unang tingin, maaaring mukhang negatibo ito, pero sa katunayan, isa itong malakas na paalala na hindi natin dapat sayangin ang oras sa pagpapabaya sa sarili. Isipin ito, kung ito ang huling araw mo sa mundo, paano mo ito gustong gugulin? Gugugulin mo ba ito sa pagpapabaya sa sarili? O gagamitin mo ito upang maging mas matatag, mas disiplinado, at mas mapayapa? Araw-araw, itanong mo ito sa iyong sarili. Ginawa ko ba ang lahat upang pangalagaan ang sarili ko ngayon? Inalagaan ko ba ang aking isip, katawan, at espiritu? Dahil sa huli, walang makakagawa nito para sa iyo. Ikaw ang may hawak ng sarili mong kapalaran. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa Stoicism at sa kahalagahan ng pangangalaga sa sarili, may isang mahalagang tanong na dapat mong pag-isipan. Kung hindi mo aalagaan ang sarili mo, sino ang gagawa nito para sa iyo? Ang pagiging Stoic ay hindi pagiging manhid o walang pakiramdam. Sa halip, ito ay pagiging matatag, disiplinado at responsable sa sarili mong buhay. Hindi natin makokontrol ang mundo sa paligid natin, ang iniisip ng ibang tao, ang mga pagsubok na darating, o ang mga bagay na hindi natin inaasahan. Ngunit may isang bagay tayong palaging may kapangyarihang gawin: alagaan ang ating sarili, pisikal, mental, at emosyonal.
Sa bawat araw na lilipas, ikaw ay may pagpipilian, manatiling alipin ng mga panlabas na salik o piliing maging malaya sa pamamagitan ng self-mastery at self-discipline. Kaya ngayon, nais kitang tanungin, ano ang gagawin mo para mas maalagaan mo ang sarili mo? Ano ang isang hakbang na kaya mong gawin ngayon upang palakasin ang iyong isip, katawan at kalooban? Kung gusto mong matuto pa tungkol sa Stoicism, self-mastery at kung paano maging mas matibay sa buhay, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang wisdom content tulad nito. Maraming salamat sa iyong oras at tandaan, ang iyong kapalaran ay nasa iyong sariling mga kamay.